Natatakot ako na baka biglang lumindol dahil nandito ako ngayon sa isa sa pinakamataas na building sa buong mundo. Ito ang Taipei 101 sa bansang Taiwan. Story time! Nakompletong mabuo yung building na to noong 2004 at meron siyang 101 floors at tumatayo ng 508 meters. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung hindi niyo pa ako pina-follow eh, follow niyo na ako. Madaming nag-oopisina sa building na to at ang dating pinakamataas na building sa buong mundo ay isa sa mga pinakasikat na tourist attraction sa Taiwan. Pero eventually, hindi na yung Taipei 101 ang pinakamataas na building ngayon sa buong mundo. Hulaan niyo kung ano. Nakatayo to 200 meters away from the fault line o yung linya kung saan madalas may paggalaw ng mga lupa sa mundo. Pero nalaman ko na dinisenyo to na earthquake resistant. Sinasabi na kaya daw nitong mag-survive ng intensity 9 on a Richter scale na earthquake. Itong sa likod ko, yung sinasabi nilang nagbabalanse sa Taipei 101 kapag lumilindol para hindi gumuho yung building. Ito ang tuned mass damper, isang giant ball na nag-absorb ng vibration at gumagalaw kabaliktaran ng movement ng building tuwing may lindol. Kaya nasa-stabilize niya to at iniiwasang gumuho. Makikita to sa 88 to 92nd floor ng Taipei 101 building. It's really worth the visit, lalo na yung view deck ng Taipei 101. Nakapunta kami dito dahil sa aming Taipei Fun Day Pass na nabook namin via Klook. Don't forget to use my code BUJIBABIERA Klook for discounts.